inamin ni uh, BP Sara na naghuling habili na si Tatay Digong. Tatapatin ko po kayo no na bago po uh, lumabas ang uh, kung sino man ng bibisita kay Tatay Digong lagi kong sinasabihan, eh, let's be cheerful, sabihin natin na he's doing okay and that um, nothing to worry about kasi alam naman namin na ang dami nagmamahal kay Tatay Digong at uh, there's no point na um, na um, ma-concern yung mga supporters si Tatay Digong kung sasabihin natin na uh, medyo hindi okay ang lagay ni Tatay Digong. Pero nanggaling na rin kay uh, VP Sara no? na naghuling habili na siya. At talaga naman pong nung sinasabi niya yan, eh, nais ko maiyak no? dahil uh, alam ko naman talaga na masama ang loob niya. Alam ko na napakalungkot niya ngayon. Alam ko na hindi niya matanggap ang naging kapalaran niya na husgahan ng mga dayuhan sa isang uh, uh, bayan na hindi kanyang bayang sinilangan no at ako mismo no, dahil ako nga dalawang beses nag-aral sa abroad dalawang beses nagturo sa abroad palagi ko umuuwi alam ko kung gaano kahalaga na at least yung mga huling araw ng isang tao ay uh, naroroon sa kanyang lupang sinilangan so the kumbaga the cat is out of the bag nakuling habiling na po si Tatay Digong. At sa tingin ko naman, Bagamat siya uh, VP Sara ay sinabi kong Woman of Steel Na hindi siya talaga nahahabag Hindi gaya ng dalawang lalaking kapatida Talagang hindi na makaharap sa tao Matapos ang kanilang mga huling uh, bisita Kitatay Digong Si um, VP Sara ang sabi Well, baka naman normal yan Sa mga 80 sa na, napaplano napaplano na talaga Kung paano nila gustong mag uh, Huling uh, habilin sa bayan, no? At uh, sa kaso nga ni Tatay Digong, ang sabi ni Bibi Sara, gusto niyang makremate, ayaw niyang magpalibing, at gusto niya kung dito siya mamamatay sa Netherlands, eh dito na siya i-cremate at uh, iuwi na lang ang kanyang abo sa Pilipinas. Sinabi ni Bibi Sara na hindi siya sigurado kung siya ay susunod dun sa huling habilin ni Tatay Digong, bagamat napakahirap naman sumuway sa huling habilin. Um, dahil lang sabi ni Bibi Sara, hindi siya sangayon sa cremation ang gusto niya, e maki na pa rin ng kanyang tatay sa Pilipinas. So mga kaibigan, mga kababayan, narito na tayo sa punto na pinag-uusapan natin ang huling habili na ni Tatay Digong. Napakalungkot po. Well, hindi naman natin sinasabi na hindi dapat talaga maghuling habili ng isang 80 anyos dahil alam naman natin na yung kasabihan na there's no other certain thing than death and taxes in this life. So alam natin lahat tayo Uh, from Ash, we shall go back to Ash. Nakasulat din yan sa Biblia. Pero malungkot lang kita, Tay Digong, eh, kung paano na uh, sa kanyang huling habilin, kung paano ang tatapos ang kanyang uh, legacy dito sa mundong ito. Siya, sabi nga niya, kapag siya ay namatay dito sa Netherlands, at uh, narinig naman natin na talagang butot-balat na si Tatay Digong at wala ng gamot, eh, alam na natin na Baka meron talagang dahilan kung bakit naguhuling habili na ang Tatay Digong, hindi lang ang kanyang edad. Napakalungkot. Kasi uh, si Tatay Digong po ha, una-una sa ating kasaysayan, no? Siya lang po ang kauna-unang presidente matapos ni FDR na hindi pinakulong ang sumunod na presidente sa kanya. Um, si Erap Estrada, pinakulong. Si um, Gloria Macapagal-Arroyo, pinakulong. Pero si Tatay Digong, bagamat puwede pwede niyang benggahin si uh, Noy Noy Aquino, hindi naman niya ginawa yan. Ang katunayan yan, sa mga dilawan, eh, wag natin kalimutan na noong panahon ng 1986, ang Mami Solidad niya at saka si Tatay Digong ay talagang sumuporta kay Cory Aquino. At nung tinanong ko siya, nung ako'y uh, nagtatrabaho pa sa kanya, kung bakit ta uh, sumuporta sila kay Corey Aquino, ang sagot niya sa akin, eh, kasi at that point, talagang si Marcos, eh, wala ng kontrol sa militar. At um, para sa ikabubuti ng bayan, eh, sumuporta na talaga sila kay Corey Aquino. No? So, wag po natin kakalimutan yung ganyang aspeto ng buhay ni Tatay Digong. Nakakalungkot na yung mga dilawan ngayon at mga pinklawan, bagamat yung panahon na uh, naging presidente si Tatay Digong, si Tatay Digong at mga uh, kanyang uh, nanay ay solid supporter ni Tita Cory, eh, kinalimutan na ng mga dilawan yan at minabuti nila na makipag sa ngayon sa mga Marcoses na kinasusuklaman talaga ni Cory Aquino dahil nga sa pagduda na pinatay nila si Ninoy Aquino. Well, ang katotohanan po niyan, pati naman si uh, B.P. Sara eh, ay sa mga loyalist, sa mga kurista na ang talagang dahilan kung bakit hindi mapapatawad ng mga dilawan ang mga Marcoses ay yung duda na sila nagpapatay kay Ninoy Aquino. At nung minsan nga, eh, nag-articulate ng concern itong si Bipisara na maka, ganyan din ang maging kapalaran ni Tatay Digong kung siya'y mananatili sa Pilipinas. Iyan yung konteksto ng sinasabi nila na siguro blessing in this na nasa hig siya ngayon kasi malayo siya sa pagpatay no? na sinapit siyempre ni Ninoy Aquino. But anyway, um, dahil nga naghuling habili na si Tatay Digong, balikan natin talaga kung sino si Tatay Digong. No? Siya po ay pumasok ng politika matapos maging piskal sa panahon ni Cory Aquino. Dahil po sumuporta siya at ang kanyang nanay, si Cory Aquino, siya po ay na talaga unang-una bilang Vice Mayor OIC ng Davao City. Gaya po ni Jojo Binay, sila ay nagsimula ng kanilang karera sa politika bilang appointive OIC. Ang nag-appoint po sa kanila ay siyempre si Presidente upon recommendation of Nene Pimentel ng PDP Laban. Kaya naman po, iyan ang ugat ng uh, ties ni Tatay Digong sa PDP Laban dahil pinagkatiwalaan siya ni Nene Aquino ng PDP Laban na uh, maging OIC Vice Mayor ng Davao City. Matapos po maging OIC uh, Vice Mayor, siya po itong kabunan ng mayor at alam na po natin na for three terms siya ay naging uh, mayor at uh, matapos yan ay naging... Uh, kongresista, tapos nag-three-term uh, uh, mayor again, tapos nag-vice mayor kay Inday Sara, at uh, uh, nag-mayor muli, at naging um, presidente ng Pilipinas. Uh, marami pong talagang uh, nagulat na siya ay naging presidente, pero ang tingin ko kaya uh, naging surprise winner siya doon sa eleksyon na yon kung saan ang dapat na naging frontliner ay yung manok ng uh, presidente na siya uh, Um, Marohas ay dahil nga sa kaplastikan ni Marohas at ng mga dilawan ng mga panahon na yon. E mantakin nyo, uh, alam na alam naman natin na galing siya sa isang pinakamayamang pamilya sa Pilipinas, itong si Marohas, e eh, nagpasikan sa kanya Mr. Palenque. E instead of Mr. Palenque, siya pala yung nagmamayari ng Palenque, yung farmer's market. At syempre, uh, yan yung pinula sa kanya ano, na puro kaplastikan, puro pagpapanggap ang kanyang kandidatura. At yan ang dahilan din kung bakit ang taong bayan e eh, isinuka na yung mga trapo. Kasi ang gusto ng mga taong bayan Pilipino, nung hinala nila si Tatay Digong, gusto nila yung totoo. Yung taong totoo, hindi nagpapanggap. eh, eto si Tatay Digong, nagmumura, na inaamin na babaero siya, pero ang sinasabi niya, e eh, matindi ang pagmamahal ko sa ating bayan, sa inang bayan. So bagamat inaamin niya ang lahat ng mga dapat sana itinatago ng mga trapo, yung meron siyang mahigit isang kasawa, at um, yung uh, kanyang mga pagmumura, at saka yung kanyang pulisiya sa Dabao na zero tolerance sa droga, eh yan ang dahilan kung bakit minahal siya ng taong bayan. Minahal siya dahil siya ay totoo. At sa politika naman talaga ng Pilipinas, alam natin na karamihan ng mga nananalo, lalong-lalo na bilang presidente, ay eh dahil don sa tinatawag na manufactured charisma mga kaplastikan, mga pagpapanggap, no? mga balat kayo. At si Tatay Digong was refreshing kasi for the first time, you see what you get. Walang nagtinatagong sikreto, walang pagpapanggap, siya ay tao lamang, may mga pagkukulang, pero basihan niyo siya sa kanyang unang-una na patunayan ng pagmahal sa bayan at pangalawa, yun tinatawag natin political will. Yung kakayahan na mapatupad kung anong tama sa nakakarami. At yan nga po ay dahil nga dun sa kontrobersiya na, na hinaharap niya ngayon dito sa ICC, yung di umano ay Davao Death Squad at um, yung mga extra legal killings di umano ng mga drug suspects. No? Pero si Tatay Digong bagamat ako po naniniwala na bilang abogado, eh, iba yung pananalita sa ginagawa pero yung pananalita ay importante para mapadala ang mensahe. Naniniwala po talaga ako na hindi naman totoo yung mga paratang na 30,000 ang namatay sa